The West Philippine Sea, atin ito, or this is ours. Several fishermen also received food packs and fuel from the volunteers. The captain of one of the main vessels said he is elated to be part of the mission. They are also saying that they are happy with uh, oh, oh, they are happy with joining it because um, they will
Kaigsuonan, no? Maayong adlaw sa atong tanan, no? Maayong adlaw sa atong tanan diha sa Visayas ug Mindanao, no? Ah, magandang araw din dito sa Luzon, no? Ah, kumusta? Kumusta kayong lahat? So, ito uli, ah, sana okey kayo sa inyong, ah, kung ano mang mga pinaggagawa niyo ngayon diyan, sa inyong mga buhay-buhay. <laughs> Alam naman natin na <laughs> talagang, ah, hikahos, <laughs> 'no? Grabe ang pagsisikap ng, ah, mamamayang Pilipino, mayorya sa mamamayang Pilipino, pero, ah, hirap na hirap tayo, 'no? Ah, napakataas ng bilihin, ah, ang mahal ng, ah, halos lahat ng mga binabayaran nating mga kuryente, tubig, ah, at kung ano-ano pa, no? So, tiyaga-tiyaga lang, pero yun na nga, no, ah, dinagdagan pa yung ating mga pang-araw-araw na na ginagawa, nadagdagan pa nitong mga halos araw-araw naman na mga problema nating panglabas, no? Hindi lang, ah, mismong panloob ng mga bahay-bahay natin o pamilya natin, eh, may problema din ta may problema din tayo sa tinatawag nating, ah, ah, ugnayan natin <clears throat> sa iba't ibang, ah, ah, dayuhang, ah, ano bang tawag natin diyan, dayuhang mga kapitbahay, no? Partikular itong, ah, China siyempre, <laughs> ha, mawawala ba 'yan, <laughs> 'di po ba? 'Yan yung, ah, problema natin. So, talaga kasing ano na 'no, ah, kung mapapansin niyo, talagang yung mga kauban diha sa Mindanao, sa Visayas, mamatikdan man ninyo ang ang, ah, naa sa mga balita ron, labi na kung sige mog paminaw sa T V, ah, o sa radyo, mga nasyonal nga balita, no, is, ah, kini nga mga nahitabo sa, ah, ah, Pilipinas diri sa West Philippine Sea, no? So, ang ibig kong sabihin kung sa Tagalog, ah, lahat kayo kung nakikinig kayo ng mga balita, lalo na sa mga national, ah, T V, ah, channel, ay, ah, palaging, ah, nababalita ngayon yung nangyayari dito sa, ah, West Philippine Sea. So, ipakita ko lang sa inyo yung, ah, huling nangyari, yung uh, Atin Ito Coalition na binubuo ng mga uh, sibilyan, no? Uh, lahat estudyante galing sa uh, simbahan o kung saan man, galing sa media, nagsama-sama. Tapos maraming mangingisda, no? Kanang atong mga mangingisda sa Surigao, mangingisda diha sa Surigao, sa Surigao, uh, diha sa Camiguin, uh, diha dapit sa may uh, Surig Buenavista, no? So ang inyong mga kauban nga mga mangingisda, <coughs> excuse me, inyong mga kauban nga mangingisda diri sa uh, uh, Zambales, sa uh, kung asa man, sa Palawan ba yan o kung sa Zambales. Ang pagkakaalam ko sa Zambales. So Luzon, ano? Ah, siguro ah, makaka-relate kayo kung lalo na yung mga may bangka diyan sa uh, Sarangani, may mga bangkang pangisda diyan sa Surigao, sa uh, iba pang bahagi ng uh, Mindanao at Visayas, no, na may mga mangingisda. So kayo, yung wala dito sa harap ng West Philippine Sea, medyo wala kayo, wala, wala, walang mga kinakaharap na mga problema sa, sa ngayon, ano? <clears throat> Pero itong ating mga mangingisda sa uh, harap ng uh, West Philippine Sea ay talaga namang uh, para silang uh, may bakod, no? Alam nyo, may bakod. Hindi sila makapunta doon sa unahan dahil andyan na agad yung mga uh, naglalakihang barko ng uh, China na inaangkin yung ating teritoryo. Paulit-ulit na nga nating sinasabi yan, ano? So, uh, nakakalungkot. Lahat naman ng mangingisda gustong makahuli ng marami, pero paano ka makahuli kung hindi ka naman makapunta doon sa mas malalim na lugar, no? At kung saan yung uh, mayroong, uh, ano ba yun sa Bisaya, may tawag niyan eh, yung parang may lugar talaga na doon na mas marami na ma- namamalagi yung mga uh, malalaki at maramihang isda natin. So pakinggan lang natin o panoorin natin itong uh, uh, nangyari nung mga nakarang araw na nagtagumpay ang ating uh, mga kababayan na pumunta doon.
Early into the journey, volunteers deployed the buoys that bore their battle cry. The West Philippine Sea, atin ito, or this is ours. Several fishermen also received food packs and fuel from the volunteers. The captain of one of the main vessels said he is elated to be part of the mission.
They are also saying that they are happy with uh, oh, oh, they're happy with joining it because um, they will be able to contribute to the success of the mission. Masinloc fishermen, who are also most affected in the Scarborough Shoal disputes, also joined the mission to show solidarity. They said that fear will always be there, but they will always be standing to be compassionate for this issue, uh, especially that they have to protect this because th- this is an issue that affects their, them as fishermen. They're also calling for respect to the decision of the UNCLOS.
Yun. <clears throat> Yun. So, ah, ah, tagumpay, no? Maituturing nating tagumpay kasi ah, bagamat itong ah, Atin Ito West Philippine Sea Coalition is ah, ah, nags, bago naglayag, no? Ay ah, nagsabi ito ng ah, kung hindi dalawa o tatlong ah, ag, gustong makamit, no? Sa paglalayag papunta doon sa ah, may ah, ah, doon basta sa may Bajo de Masinloc, no? Sa may Bajo de Masinloc na kung saan ah, yan daw ay ah, ginagwardyahan na ng todo-todo ng mga barkong ah, Chino, no? So, ang layunin is ma- una, makarating doon, pangalawa, ah, yung mga mangingisda doon ay ah, mabigyan ng ah, kanilang mga krudo, pagkain man yan at, at pagkain, mga dilata na makakatulong sa kanila at ah, ano pa ba? Ah, maka, mailatag o mailaglag yung ah, mga buya na kung saan may nakasulat na ah, West Philippine Sea, atin ito. So, ang paglalakbay naman na yan ay ah, ah, mayroong din silang ginawang parang hangganan, no? Sabi nga natin, kung ano lang yung nasa pangdaigdigang ah, ah, teritoryo, itin- itinakda, lalo na ng UNCLOS, no? Yung United Nations na something, ah, yan yung mga nag ah, bibigay desisyon ah, sa usaping mga teritoryo o yung mga hangganan ng bawat bansa sa usapin ng karagatan. So yan nga yung hindi sinusunod ng China, ano? <coughs> Excuse me. Yan yung hindi sinusunod ng Chino. So yung paglayag ng ah, Atin Ito Coalition ay nagtagumpay, ah, naibaba, naibaba nila yung ano, yung buya, tapos ah, nakapagpamigay ng mga grocery doon sa mga mangingisda nating medyo naghihirap na talaga, no? Halos hindi na kasi makakahuli ng maramihan dahil palaging ah, natatakot dan sa mga malaking barko. So, ang panghuli, ah, ah, makarating sila doon sa Bajo de Masinloc. Yun na nga lang, hindi na buong buo, no? Kasi yung ibang mga mangingisdang maliliit, ah, marami, nakakatuwa, no? Parang piyesta pa nga eh, dahil kumbaga marami yung sumama, mga maliliit at mga, ah, tatlo or apat na malalaki. Pero hindi kasing laki ng barko. Mga tipong kung tawagin sa atin sa mga Bisaya is uh, abang, ah, bangkang malalaki, ah, parang mga, ah, hindi ko rin, hindi ko maalala tuloy, pero yun na nga, no? Hindi rin barko, no? Kasi yung mga barko, pag sinabi, lalo na sa mga Bisayang tulad na, nato, pag sinabing barko, yung malalaki na talaga yan. <laughs> Pero yung pag uh, bangka lang na uh, pang pangisda, lalo na yung bangka nating pangisda, eh hindi naman kalakihan yan. So yun na nga, ano? So nagtagumpay, pero ang katanungan natin, <laughs> ang katanungan natin, kaya nga may titulo ako diyan na uh, ano at magkano kaya ang kontrata para manahimik sila sa laban, ano? Kasi ito lang naman ang uh, parang gusto kong hanapin o hahanap, hinahanap-hanap, no? Ito, <laughs> no? Ah, sa dami na ng mga pangyayari, halos itong buong buwan ng uh, Mayo ay uh, puro uh, pag-uusap tungkol dito sa West Philippine Sea, pag-uusap tungkol dito sa Atin Ito Coalition, tapos yung pagsasalita ng uh, uh, Philippine uh, Coast Guard natin, at Philippine uh, Navy natin, sa pag-uusapan din yung uh, uh, <clears throat> yung new model na pinagmamalaki ng China na kung saan mayroon daw silang nakausap na uh, komandant o kung sino man yung uh, mataas na nasa katungkulan ng Philippine Navy or ng uh, Army, ah, na kung saan mayroon daw usapan. <laughs> so, so, yan yung mga huling pangyayari, ano? Pero ang ang nakakapagtaka, itong dating presidente na kung saan na uh, ito talaga yung sa, yung anim na taon niya is uh, walang bukang bibig ito kung hindi uh, kaibigan natin yan, yung China. Ha? Uh, mas gusto ko pa nga, mas gusto ko pa na maging probinsya tayo ng China. Huwag nating uh, uh, hayaan natin sila diyan <laughs> sa Ayungin o sa Scarborough or sa uh, Bajo de Masinloc or sa West Philippine Sea. Uh, hayaan natin yan kasi mga kaibigan natin yan.
Ah, bago din ito manalo, nagsabi pa ito na magji-jet ski siya doon sa Scarborough, Scarborough Shoal para ipakita daw niya na ah, hindi basta-basta at hindi pwedeng angkinin nino man. <laughs> Ah, mga kaibigan, <laughs> hindi basta-basta angkinin nino man ang ah, ah, West Philippine Sea o ang Scarborough Shoal. Pero ano nangyari? <laughs> No? At hindi lang yan, ito. Oh, yan. <laughs> Ah, napakatahimik, no? Napakatahimik. Ah, nag, nag ang palusot nito isa hindi daw siya ah, ah, magsasalita. Total naman daw mayroong ah, D F A. Siyempre, yung ah, ang tinutukoy niya, mga kaigsuonan, yung ah, Department of Foreign Affairs, no? So ano pa ba? Ah, andyan naman daw yung mga <laughs> Philippine Coast Guard, andyan naman daw yung Philippine Navy, no? So hindi siya nagsasalita, no? Tamim, tahimik na tahimik, no? Sino ang hindi nakakapansin? Kamo, mga kaigsuonan diya sa Visayas ug Mindanao, no? Ah, perting hiluma, no? Kung hilom ang bao, mas hilom pa sa bao. <laughs> No? Kung sa Tagalog eh, kung tahimik yung mga pagong, mas tahimik pa to sa pagong. <laughs> Pagdating sa usapin ng uh, pambubuli ng China at uh, yung mga nangyayari dyan sa West Philippine Sea ngayon, walang kaimik-imik, no? At ang masama, ah, at mas, ang, at ang masama eh, kahit na ito, umalis na sa katungkulan, ano? Aba, eh, <clears throat> hanggang ngayon ba, eh, hindi man lang siya magpapahiwatig na nagkamali siya sa kanyang pakikipagkaibigan dito kay Xi, kay Xi Jinping na kung saan naka, uh, napahamak ang Pilipinas, no? Napahamak ang ating teritoryo na nabaliwala sa loob lang ng anim sa loob ng anim na taon na siya ang nanunungkulan. Ah, <laughs> di ba? Na nakakalungkot, ano? Nakakalungkot na hanggang magpahanggang ngayon eh hindi nagsasalita ito. At ni hindi, ah, mga kaigsuonan, mga kababayan, at ni hindi nagbigay uh, man lang ng uh, pagsaludo o uh, pagbigay ng suporta doon sa mga sibilyan na nagpakita at walang uh, takot na pumunta doon sa uh, West Philippine Sea para ipakita yung uh, uh, Pag, ah, pagpapahayag na atin ang lugar na yan, atin yung karagatan na yan. So, sino pa? No? Mayroon pa, mayroon pa bang nasa isip nyo? Ito, ito ipapakita ko. Yan. <laughs> Ha? Bigla ding nanahimik, no? Walang masabi kahit na pagbati man lang doon sa ano, mga nakarating na mga sibilyan, no? Ano ba sa Bisaya ang pagbati? Wala man lay uh, pag uh, uh, paghatag og uh, sa tawag ini uh, garbo ani. <laughs> Wala man lay pag uh, uh, basta mao na to. <laughs> Pagsuporta nga pagdayeg, yun, pagdayeg kung sa Bisaya, no? Wala man lay pagdayeg sa mga tao, sa mga sibilyan nga nakaabot dito, no? Kini sila, kini o kini nagsabi na yan na magji-jet ski, <laughs> no? Pero anong nangyari? Pumapabor pa yung kanilang mga statement, lalo na ito nung uh, kapanahunang uh, hindi pa hindi niya pa napapansin na napakadaming uh, galit sa ginagawa ng China. Palagi ito nagsasalita sa Senado na kesyo ano man ang sasabihin niya na yung uh, Chinese Coast Guard or Chinese uh, Navy ay hindi uh, pang-military o civilian daw na, ti, na klase. Ang tanong lang naman dun eh, ba't mo pag-aaksayahan niya ng panahon? Ha? Kung civil, uh, civilian kind of uh, barko ba yan or uh, military kind of barko yan? Bakit yun ang pag-aksayahan mo na pa? Bakit hindi mo pag-aksayahan ng panahon yung pagtatanggol sa Pilipinas? Bakit? Ang resulta noon eh, mga ka, mga kaigsunan, mga kababayan, ang resulta noon eh parang uh, siya pa ang nagpapaliwanag kung bakit nandun yung mga barko ng uh, China. Ha? Ganun kagaling. <laughs> Ganun kagaling itong uh, uh, nanalo at binoto <laughs> ng mga Pilipino, no? May nabudol, may nabudol na naman ang taong ito. So, sino pa ba? Mayroon pa, kaso lang wala na akong uh, na pagpasensyahan nyo, wala pa akong uh, screenshot dito kay uh, Imee, no? Isa pa yan, no? Mga lantaran yan ng mga senador. Ah, itong si Sara, isa hindi naman to senador, vice president.
So, yang si Imee Marcos, kasamahan ni uh, Robin Padilla, yan yung mga lantaran ng mga nagsasalita uh, talaga at nagsasabi ng uh, paborable. Itong si, si itong si Imee ay sa nagsasabi yan na uh, nagsasabi yan na siya yung uh, na huwag tayo mang-away, no? Yan si Imee Marcos, pakatandaan nyo yan. Mga three months o two months uh, before, nagsabi pa yan na huwag tayo mang-away, maliit tayo. Hindi tayo nang-aaway, mga kaibigan. Hindi tayo nang-aaway kasi hindi naman natin kakayanin. Pero kailangan natin ipakita na uh, may paghahangad tayo at gusto natin at poprotektahan natin ang ating uh, uh, West Philippine Sea. So, yun lang ang gusto kong ipakita sa inyo, no? Ano kaya at magkano kaya ang kontrata <laughs> para manahimik ang mga ito, no? Magkano? Mayroon kayang <laughs> mayroon kayang uh, naging usapan? Ah, lalo na ito, mayroon kayang naging usapan na yung hindi niya pagsasalita ng kahit na ano ah, sa ginagawa ng China ay ano ba ang kapalit niyan? Ah, kaduda-duda kasi ano, ah, biruin mo bansa mo, binubuli na. Mayroon pa ngang pangyayari diyan sa Tarlac na kung saan may mga lokal uh, ano na, may mga lokal uh, posisyon na sa gobyerno na tila napasok na ng uh, uh, paniniktik <laughs> o ng tao ng China, no? Ay hindi nagsasalita, no? Yung mga pugo na programa ng kanyang ama, no? Hindi rin nagsasalita. So ano ba talaga? Tapos pag uh, may uh, uh, Chinese Chinese New Year, mayroong mga uh, ano ng China, mga ano bang tawag doon, mga okasyon, ba? Ang ura-urada, nagbumabati pa ng ano, salitang uh, Mandarin daw, na ewan ko anong bullshit na yan. <laughs> No? Ah, kalukuhan, no? Grabe ang kalukuhan. So, ito, mayroon pa nga to. Ito, mas maganda to sana, no? Ah, yun nga lang, ito ay galing kay uh, kasamang Scarlett Sanggap. Medyo nakita lang natin to sa Facebook, ano. Pero yan, ang ganda niyan, no? Ang ganda ng uh, picture na yan. Lahat ng uri ng Pilip, uh, mamamayang Pilipino, Mabisayas, Mamindanao man, base sa kanilang kasuotan at yung mga sundalong nandyan, ay pagpapahiwatig na Ah, gusto talaga natin na ipaglaban ang ating teritoryo, ang ating karagatan. Okay, so uh, hanggang dyan lang muna tayo sa usapin ng uh, uh, West Philippine Sea at mabuhay yung mga uh, sibilyan, mga mamamayang sumama doon sa paglalakbay. At uulit-ulitin natin sana yun, no? Uh, mas uh, maipapakita natin ang ang kagustuhan, <coughs> excuse me, ang kagustuhan ng mga mangingisdang Pilipino na makapag uh, makapag uh, matiwasay na makapangisda diyan. Okay, uh, maraming salamat at uh, paki-share, paki-subscribe ng ating uh, palatuntunang.